Ng sitaw natin. Harvestin na natin to guys. Yan. Ito, ito, apat. Harvestin natin to. Apat na piraso. Sa kabila, ayan natin. <coughs> Uh, bawasan natin ng apat. O, ito, ang daming bunga guys. Yung sitaw natin, kailangan natin itong harvest na tayo. Harvestin na natin to guys. Yan. Ito. Harvest. Harvest na sitaw. Yan. Harvest tayo guys. Ito. Yan. Yan guys. Yan. Harvest tayo sitaw. Yan oh. Dami pala. Oh. Yan. Sigang na to guys. Yan. Harvestin na natin yan. Dami na pala. Ito. Oh. Ito. Harvest na tayo sitaw. <laughs> Sa palengke ito, magkano na to? Mm. Ba, oo. <laughs> Itinanim ka talaga. Basic. Oh. Basic, basta may tinanim ka. Basic yun. Ito. Mm-hmm. Oh. <laughs> Braso na yan. Oh, ito pa. Ba? Ilang puno. Tatlong puno lang to. Yung sitaw na to. Tatlong puno lang to guys. <laughs> Yan o. Isa, dalawa, tatlo to. Tatlong puno lang yan. Alam mo, marami. Eh, hindi, tatlo lang yan. Tatlong puno na sitaw. Sinuwerte. Daming bunga. Ano? Mm, nagawan ko kaagad nga ng gapangan to. Hindi lang ganito bunga na to guys. Sabi ko. You know, <laughs> how much na sa palengke yan?
Ayan na, done na tayo.